Walang takas sa batas ang isang wanted person sa kasong rape matapos madakip ng mga operatiba ng Samar PNP sa ikinasang manhunt operation sa Purok 3, Barangay Gaas, Ormoc City. Ang report mula kay Patrolwoman Maureen Kiaki.
Walang takas ang isang wanted person na may kasong rape matapos maaresto ng mga otoridad sa Purok 3, Barangay Gaas, Ormoc City. Naaresto ang akusado bandang alas 10 ng umaga nang pinagsanib puwersa ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station 5, Ormoc City Police Station 3 at Regional Intelligence Unit 8 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape na walang inirekomendang piyansa. Dinala ang akusado sa Ormoc City Police Station 5 para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Kiaki.